Ginagawa lang ito pagka ganito na yung sira ng motherboard. So ayan, naka-power on na tong motherboard pero hindi umiikot tong C P U fan. So ayan, may display. Ayan, naka-power on na yung power supply natin. Hindi umiikot. Ang mangyayari pag tumagal, mag-iinit si processor, tapos mamamatay na siya. So para magamit nyo pa yung computer nyo habang nag-iipon pa kayo pambili, so ganito gawin nyo. Tuturuan ko kayong paano mag direct supply ng supply twelve volts ng C P U fan dito sa power supply. Okay? So gagawin natin, patay na natin. Yan. Actually, may nauna na akong video nito kung paano mag direct supply ng ang C P U fan. Kaso na copyright claim ako ni YouTube. Kaya nung uh, pinatanggal ko yung copyright claim, nagkaganon na, nagputol-putol na yung audio. So para maintindihan nyo, ulitin ko na lang. At para rin dun sa tanong ni Meatloaf. Okay? So ayusin ko lang tong camera para makita nyo. Para dun sa tanong ni Meatloaf, so hugutin ko muna itong C P U fan natin. Ayan, so nahugot na. So ang tanong niya, black, yellow, green, blue. Paano i-connect direct sa power supply? So ganito gawin mo, no? So magkaiba yung kulay itong C P U fan ko doon sa C P U fan niya. So ang kulay ng wire nitong C P U fan ko is black, red, yellow, blue. Sa kanya naman is black, yellow, green, blue. So ganito gawin mo, Meatloaf. So kunin mo lang tong black. Ayan, ito yung negative. Tapos kunin mo yung katabi niya.
katabi nitong black. Kung ano man yung kulay ng kulay ng wire ng C P U fan mo, basta kunin mo tong black saka yung katabi niya. Yung black is ground, negative. Yung katabi naman niya is positive twelve volts. Okay? So, ito lang yung kunin mo. So, i-direct na natin sa power supply. So, iusog lang natin to. Yan. So, gawin nyo. Saan na ba yung gunting ko dito? Yun. Gawin nyo. Uh, kung gusto nyo hindi putulin, balatan nyo lang siya. Balatan nyo dito. Tapos, dito. Huwag nyong pagtabihin yung ano, yung balat. Para in case na matanggal yung electrical tape, hindi siya magdidikit. Okay? So, para mabilis tayo, ikakat ko na lang. Yan. Ayan. So, nakat na. Tapos, i-direct natin dito. So, pinutol ko na to, mga lods, kasi ginagamit ko tong power supply sa pisonet ko. So, ginagamit ko tong ano na to sa supply ng timer. Kaya, naputol na siya. Okay, so balatan natin. Oh. Yan. Tapos, yung itim naman. Yan. <clears throat> Yung yellow sa power supply, dito yan sa kulay red. Yan. Ito yung twelve volts. Yan. So, ganyan lang kasimple. Tapos, balutan natin.
Ayan. Tapos, yung black naman. Ayan. Ayan. So, para hindi magkadikit, dito natin siya. Para safety. Ayan. So, na-direct na natin siya. Itong connector naman ng uh, C P U fan, huwag na natin ibalik doon sa dito sa board. Kasi, so para hindi sa kabal, electrical tape natin dito. Ayan. Okay. So, paandarin na natin kung uubra ba tong ginawa ko. Ayan. Ayusin ko tong camera para makita nyo. Ayan, so isaksak na natin. Sana ba yung power cord? Ito. Tapos yung monitor. Ayan, so nakasaksak na, i-power on natin. Sana ba? Hindi ko makita. Wait lang. Nagloko yung saksakan.
Power on natin. Ayun. So, umikot na. Ano na yung power supply natin. Ayun. So, may display na. Pagka ganyan, hindi na mag-overheat tong processor natin. Hindi na mamamatay. So, magagamit nyo pa yung computer nyo. So, habang nag-iipon muna kayo ng pambili itong motherboard. Okay, so ganun lang mga lods. Ang pag ang pag direct supply ng C P U fan sa power supply. Okay?
Kung gusto mo ng ganitong content at gusto mong laging updated sa mga i-upload kong video tutorial, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kung may i-upload akong bagong video tutorial. At paki-like na rin para ganahan naman akong gumawa ng video tutorial.
Pag yung three wire naman na C P U fan, ayan, so three wire siya. Ayan, so ang kunin nyo is black, black at saka yung gitna. Ayan. So lagyan natin ilaw para makita nyo. Ayan. Itong itim, saka itong gitna. Itong gitna is, uh, positive twelve volts. Itim is ground. Okay?